Welcome po sa ating channel, Beck and Toing. Uh, ito po yung continuation ng part five natin. Uh, yan, uh, baterya natin, LiPo four battery. Uh, may target tayo na one hundred twenty pieces pataas para doon sa ating ano, uh, project naman, rep, paanda rin natin. Uh, simple setup at pinakamura pa rin na setup na makikita nyo sa Pilipinas, uh, kasi hindi tayo gumamit ng solar uh, charge controller. Alam naman natin na yung solar charge controller, mahal po yan. Siguro bibili tayo nun pag uh, magsasample na tayo, pag may budget na tayo. Ngayon, uh, medyo madugo pa kasi yun na uh, six thousand, seven thousand, eight thousand. Medyo matataas. Meron pang fifteen thousand. Kaya may kasama na pong inverter yun, kaya medyo mahal. Pero yung iba, so, solar charge controller lang. Yun. Kaya dito muna tayo sa ano, uh, diode pa rin tayo mga bossing. Yan yung setup natin, diode. Ito yung electric fan natin, umandar na. Yan, twelve volts lang po yan. Yan po, uh, isipin nyo na lang, nakalibre kayo ng electric fan. Kung meron kayong apat na electric fan sa bahay, uh, i-convert nyo ng ganyan. Uh, ang gagawin nyo lang po, may video tayo. Mag-comment na kayo, isi-send ko sa inyo yung link. Kinonvert natin siya ng motor. Yan, twelve volts. R S seven five five po, two hundred pesos lang yan. Tapos tatanggalin nyo yung laman loob ng electric fan nyo. At yan na, wala. Meron ka ng electric fan na nakadirect sa solar panel. Habang nandiyan po yung araw, iikot yan, aandar yan. Wala na kayong babayaran na kuryente na pag umaandar yung anyong electric fan. So yan po, electric fan na two hundred pesos. Comment po kayo, isasend ko yung link sa inyo kung paano ginawa yan. May video tayo dyan. Ito, para makita nyo na twelve volts siya. Ayan, hinahawakan ko lang yung linya niya at hindi tayo nakukuryente. Ginawa ko, ginawa ko po siya ng socket. Yan, uh, ginawa ko po siya ng socket para mabilis siyang may plug. Yan, para pag ililipat natin. Yan, sa ilalim ng bahay meron din pong ganyan. Para pag ipa-plug namin yung electric fan na ganyan. At ito pa rin yung isang electric fan natin, twelve volts pa rin, three hundred fifty pesos. Ginawa ko pa rin siya ng socket. Yan. Kita nyo naman po na positive at negative, red, black wire. At ito sasaksak natin, yan, di siya umaandar. Saksak natin mga bossing. Yan. Hindi pa po umaandar yung baterya natin dyan kasi charging nga po yung ating battery sa umaga hanggang hapon. Habang nandiyan po yung araw, charging lang yan. Ngayon, lipat na po tayo ng topic. Yan. Pakita ko yung diagram ko mga boss para hindi naman po masayang yung oras nyo.
Yan, lipat ko lang dito para sana po suportahan nyo yung channel ko mga boss, uh, para makapag-experiment pa tayo kasi kulang tayo sa budget. Hindi tayo gaano makapag-experiment. Uh, yung video na to, sigurado naman po maraming matutulungan na ano, mga Pilipino. Hindi lang Pilipino, pati sa ibang uh, ibang bansa. Yan. Uh, kung kung naiintindihan po nila yung ano, sinasabi natin. Pero siyempre, uh, yung lingwahe natin Tagalog, uh, hindi, hindi po maintindihan ng iba. Siguro gagawa na lang natin ng ibang video. Yun. Kasi talagang hindi nila ma- ma-digest ito kasi yun nga, Tagalog siya. Yan po, balik po tayo dun sa topic natin mga boss. Uh, part six video natin. Solar panel, uh, libre kuryente pa rin, serye. Ito yung pinakamatipid na setup na sinasabi ko. Uh, imagine niyo thirty-two pieces na battery, uh, LiPo four, ayan. Yan, sinulat ko po para makita nyo. LiPo four, battery, yan. Pag pinagsama nyo po yung apat, uh, negative, tapos positive, negative pagsamahin nyo, tapos positive, negative pagsamahin nyo. Positive, negative pa rin pagsamahin, at yun, dulo positive natin. Ayan, meron ka ng negative at positive, at kalalabasan po niyan ay twelve point eight volts. Kada isa pong baterya ay three point two volts. Ayan. Ito, LiPo four. Ganito po kalaki yung LiPo four na battery. Tapos, sa YouTube po, uh, marami pang ano, uh, testing-testing na ginagawa. Tutusin yung konting pagkakaiba, kung three point two yon, three point one. Wala namang problema yun kasi <clears throat> pag na-charge yan, papantay, magpapantay pa rin sila. Kaya wala rin problema. Tapos sa uh, YouTube pa rin, masyadong maraming ano, uh, maraming binibili. Kaya ito, gumawa tayo ng video na para sa mga nagtitipid dyan. Masyado, masyado pong marami silang nilalagay. Ayan, maraming nilalagay, maraming breaker, maraming ano, maraming may capacitor, merong ano-ano pa, merong balancer. Ito, oh, B M S lang yung ginamit ko. Yan, makikita nyo dyan na thirty, thirty ampere lang siya. Tapos four S. <clears throat> Tapos, uh, kinarga niya yung ano, thirty-two na battery. Yan, isipin nyo lang, uh, kaya pala nitong thirty ampere, itong thirty-two, thirty-two pieces na na baterya. Kasi kung i-compute po natin yan, thirty-two pieces. Ito, i-compute natin. thirty-two pieces times uh, six, six. Yan. Kung six ampere po to kada isa, thirty-two pieces po, meron kang <clears throat> one hundred ninety-two ampere. Yan, one hundred ninety-two ampere sa thirty-two pieces na baterya. Tapos yung ginamit natin na uh, B M S ay thirty ampere lang. Pero kayang-kaya niya. Yan, pero kayang-kaya niya po uh, sa thirty ampere lang. Ngayon, punta po tayo dito sa sinasabi ko na protection diode. At ito, kung mapapansin nyo, meron tayong double diode dito. Yan yung pag-usapan natin. Pero bago po yan, uh, dito tayo. Ito muna tayo mga boss. Pakita ko muna yung diagram natin para, para naman makita nyo yung setup natin. <clears throat> Ah, uh, ito nga po pala mga boss, uh, bili na rin kayo ng plasticware na to. Yan, uh, box lang siya. Ito, nabili ko lang to two hundred para hindi naman nababasa yung baterya natin. Ayan. Saka safe sa mga baka paglaro ng mga bata. Ayan, takpan mo lang siya. Tapos i-lock mo. Yan, uh, hindi naman siya umiinit kasi ano, uh, okay naman. Kasi metal part naman yung battery. Tapos, uh, ito nga po pala ang battery ko, uh, baterya ko, nilagyan ko ng uh, karton sa ilalim para mag, uh, sasalo siya. Uh, para magpantay lang. Uh, kasi duluan lang yung ginamit natin na battery holder. Yan, para magpantay siya. Tapos doon, mapapansin nyo, nag-masking tape lang tayo. Masking tape. Tapos ito, dinikit ko siya ng blue stick. Yan. Sa susunod, pakita ko sa inyo, mag-assemble tayo ng ganito. Kasi doon, ito nga po yun sa mga susunod na video natin. Assemble natin yan. Bali, kailangan natin ng one hundred plus pieces na uh, LiPo four battery. Para naman dun sa rep yan. Abangan nyo po yung ano natin. Para sa rep, uh, para sa mga electric fan na rin sa gabi. Bali, ito gamit namin panggabi. Sa mga ilaw po. Ilaw. Uh, anim na ilaw. Yan, anim na ilaw na yan. Uh, sala, kitchen, bedroom, dalawang bedroom, dining at bathroom. Yan. Yan po yung gamit namin. Sa umaga tapon po, direct lang tayo sa solar, uh, sa solar panel. Uh, gamit yung electric fan, gamit yung ilaw kung may madilim na kwarto. Yan, baka kasi merong pilosopo dyan, uh, bakit kailangan mo ng ilaw sa umaga at hapon? Meron po kasi mga kwarto na madilim. Yan. Uh, sa banyo, medyo madilim.
Kaya yung ilaw gagamitin pa rin. Yan. Kaya gumagamit po kami ng ilaw. Kaya yun po, direct lang sa solar panel yung system natin. Tapos dahil yung solar panel ko po ay twenty-one to twenty-two volts, kailangan ko siyang i-regulate. Yan, nagre-regulate ako. Limang diode lang. Dati sampu yan. Sa limang diode po, sa, sa pag-experiment natin, nagbawas-bawas ako. Nagbawas ako, yan, at uh, lima na lang yung ginamit ko. Kasi, uh, ang mangyayari po dyan, uh, merong kumakain po ng ano, uh, solar panel pa rin kasi charging yung battery ko. Ito. Charging yung battery ko sa umaga hanggang hapon. Charging lang siya. Yan, pakikita ko sa inyo kung paano naging charging lang siya sa umaga. Yan, charging siya sa umaga hanggang hapon. Tapos sa sa gabi po, i-on na natin yung switch. Ito, kaya meron akong switch dito. Ito, ito yon sa battery na LiFePO four. Pagdidikitin ko lang yung dalawang wire kasi hindi pa ako nakabili ng isa pang switch na ganito. Tapos ito, on ko to. Ito switch na to. Ang ginagawa naman po nun, yung switch na yon, itong switch na to, uh, from charging magiging ano siya, uh, magdadirect na. Magdadirect na siya. Siya na yung magla- magpupukol ng kuryente sa gabi. Pag pinindot ko to switch na to. Tapos, ito naman, mangyayari naman po dito sa pinagdidikit na to. Ah, uh, ito yun. From dito po, uh, magja-jump siya dito. So, short ng switch, ito yun. Yan. Para kasi uh, yung voltahe ng baterya natin, twelve point eight volts. Ito po ipapaliwanag ko. Kaya nilagyan ko siya ng switch dito. Pag pinagdikit po itong dalawa na to, nagdikit yan. Yan. Mawawala tong diode na to. Yan. Tapos ito yung battery natin na positive line. Yan. Kaya mabuo po yung ilalabas na twelve point eight doon sa ating bahay. Yan. Sa loob ng bahay natin. Buo po yung twelve point eight volts. Kasi nalagyan natin ng switch dito. Parang ano lang siya, rekta. Yan. Mawawala itong apat na diode. Ngayon, ito po yung sinasabi kong switch na charging siya. Makikita ko sa inyo mga boss. Maglalagay ka ng diode dito. From negative. Yan, negative. Sa negative ka maglalagay ng diode. Papasok dito sa ating battery. Ngayon, ito yung pakikita ko. Ito po yung magic dyan. Para charging lang yung battery nyo sa umaga. Kaya maglalagay tayo ng diode. Uh, dapat negative yung tatama dito. Ito.
Ayan yung diode natin mga boss. Yan. Ito yung negative ng diode at ito po yung positive ng diode. Yan. Ayan yung magic dyan mga boss. Ah, pag-aralan nyo lang po. Ito yung negative ng solar panel natin. Yan, dire-diretso dyan. Tapos, tatama siya kay positive ng diode. Yan, diode. Ang sistema po kasi ng ano, uh, sa mga ganito, dapat negative at positive yung uh, magko-connect. Yan, magko-connect. Kaya from solar panel po natin, negative. Yan, negative siya. Yan, sundan natin yung linya, tapos no connection. Yun, tumama kay positive na diode. Yan, positive na diode. Tama po yung connection nyo yan. Tapos, dito na yung negative natin. Naglabas siya ng negative dun sa negative ng diode. Kaya hindi po apektado yung hindi apektado yung charging natin. Yan, charging po siya sa umaga. Yan, pag ganyan. Yan, charging siya sa umaga. Yan. Tapos ito na yung pinakalinya natin sa negative mga boss. Yan, charging siya sa umaga. Paano naman po nangyayari yung magpupukol na siya ng kuryente doon sa atin, sa ating bahay sa gabi? Ito yon mga boss. Kasi kung dito po kayo kukuha ng uh, negative, yan, kung dito nyo itatap yung negative line natin, ito yung negative line natin, papuntang bahay, yan. Yan, kung dito nyo ilalagay yan, ang mangyayari po ay, yan, walang ilalabas na kuryente dyan kasi positive nga po ito. Pag, yan, pag ito negative, hindi po maglalabas ng positive doon kasi mali nga po yun, ganung ano, linya. Yan, hindi po babalik yan. Kuryente dyan, pabaligtad. Kasi papansin niyo, negative at negative pinagsama. Yan, negative at negative pinagsama. Kung dito po sa direksyon na to, mali yung, mali yung ano. Yan, kaya hindi magre-reverse yung kuryente. Kaya maganda po yung meron kayong diode. Yan, hindi na po babalik dyan yung kuryente. Papasok dyan. At ito rin, ganun din yung gawa niyan. Kung positive, yung positive ng battery nyo, dito natin siya nilagay. Yan, positive. Kita nyo, positive yung diode. Hindi po magpupukol ng negative dito yan. Yan. Kasi baligtad nga po yung top niya. Ito na rin yung sinasabi ko po na protection sa solar panel natin. Yan. Pag-isipan nyo lang po na maayos at pag-aralan. Uh, malaki po maitutulong nito. Tapos ito naman yung sa ating ano, sa bahay na po. Ito. Yung sa akin po ay nilagyan ko ng <clears throat> Ito po mga boss, balik, balik tayo mga bossing, fifteen minutes na, uh, malapit na matapos yung video natin. Ito, ito naman po yung diode natin. Sa gabi, sa umaga po hanggang hapon, charging lang yan kasi nilagyan natin ng diode. Hindi po magre-reverse yan doon. Yan, hindi maglalabas ng kuryente yan. Uh, dito nakatap yung, dito po pala nakatap yung ano natin, uh, linya natin mga boss. Yan, para, ayan, ito yung negative line natin. Para makasigurado tayo na wala pong ilalabas na kuryente si baterya. Ayan, yung baterya natin na thirty-two pieces na LiPo four battery. Yan, obserbahan nyo po yung ano natin. Tatanggalin ko to mga boss para hindi kayo malito. Yan, tatanggalin ko yan. Yan, magagamit po pala yun, ibabalik natin. Pasensya na, pasensya na. Yan. Ito po yung negative ng ating battery, mga boss. Uh, ulitin ko lang. Kung nilagyan natin ng diode dito yan, uh, pabalik dito sa gabi, hindi po maglalabas ng kuryente yan kasi ito yung negative natin. Ito yung linya ko. Ayan, ito yung linya natin sa taas mga boss. Yan, ito hindi pa nakatap to. Yan, hindi pa nakatap yan. Itong nasa ilalim. So, hindi po maglalabas ng kuryente yan sa umaga. Umaga hanggang hapon. Kung meron kang diode dito. Ang mangyayari, puro charging lang yan. Eh, yung negative natin. Positive, naglabas siya ng negative. Yan, dediretso yung kuryente dyan. Yung daloy po ng kuryente, diretso dyan. Charging po yan sa umaga hanggang hapon. Ngayon, ito na po yung panggabi kung paano siya mangyayaring maglalabas ng kuryente dito. Dito sa ating system dito. Maglalagay po kayo ng switch dito, mga boss. Switch. Yan, maglalagay lang kayo ng switch. Ito yon. Yan, switch. Switch lang yan. Ito, switch, switch po ng ilaw. Ito yon. Bali, ang mangyayari, mangyayari po nun, pagdidikitin niya lang itong linya na to. Ito. Iso-short niya itong dalawa na to. Itong linya na to. Sa gabi. Yan mga boss. So short na yan. Yan. Nilagyan ko na ng guhit para ang mangyayari po, mawawalang bisa itong diode natin sa gabi. Yan, mawawalang bisa yung diode natin sa gabi kasi nagrekta tayo dito. Yung negative ng battery, tumakbo doon sa negative line ng ating papunta sa loob ng bahay. Yan. Tapos sa umaga na naman hanggang hapon, i-off lang natin yung switch. One direction na naman po yung ating kuryente. Yan, one direction yung kuryente natin. Charging yung battery natin. At the same time, meron tayong nagagamit na supply ng kuryente dito sa atin sa loob ng bahay natin. Yan, nakakatop na naman po ito, itong linya na to. Charging lang yung battery natin sa umaga. Yan, sana po mga boss, magets nyo yung uh, Pinapaliwanag ko. Uh, yung diode na yan, malaki po epekto niyan. Uh, i-rewind nyo lang po yung video para maintindihan nyo. Kaya kung minsan inuulit ko para magets lang po nung iba. Kung minsan mahirap talagang intindihin to pag hindi po kayo electronics o technician. Ako, electronics ako, technician, electrical, uh, nagre-repair din ng motor, nagmo-modify ng motor, yan. Iba-iba na, welder. Kaya medyo, uh, yung iba naman, hindi ko naman talaga alam, uh, aminado naman ako doon. Kung ano lang yung alam natin, yun lang yung share ko sa inyo mga boss. Ito, katulad nito, bagong pag-aaral tayo, uh, solar panel. Uh, nagre-repair din po tayo ng ano, uh, compressor mga boss. Yan, puputulin ko na yung video mga boss. Uh, channel name po natin, Beck and Toink. Uh, next video po tayo, uh, tuloy natin yung pag-usapan natin, uh, part, ano, part ano na tayo, part seven ng libre kuryente. Tapos uh, super mura na setup ng solar, uh, solar setup. Yan. Yan po, subscribe po sana at suportahan yung channel natin mga boss at marami pong salamat.